Ngayon guys, pakain tayo. September 14. 1 month po nila ngayon. So tingnan natin guys yung katakawan nila. Kailangan mabilisan. Tara, tara. Dali, dali. <laughs> Tara, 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 dali. Oh. Tarong. Yan. Kasya yan eh. 10 yan eh. Yan. Mga tik, tik, tik. <laughs> So, ayan sila guys. Nasa 10 kilos na po ito sila. 1 month sakto po ito. Ay, na-update ko lang po kayo. Ito, ngayon po ay September 14. So, ngayon po yung 30 days nila. So, pwede na natin i-release guys. Pero wag muna. <laughs> Ganyan na po sila katakaw. So, nag-wet feeding muna ako guys dahil hindi ko sila binigyan ng tubig. Kinontrol ko muna sa tubig dahil gabi naman na. So, naubos kaagad nila. Ayan, wala na. So, tingnan natin. So, update lang po tayo. Ayan na po sila. May isa dito guys, ayan nyo. Laki ng tiyan. Sumuko na sa kakain. Ang bilis, wala na. Ayun. Kain bawas. So ito po yung result ng procedure ko guys. Kung gusto nyo pong malaman yung procedure ko, panoorin nyo po lang yung mga video ko dyan. Panoorin nyo po ng buo para po mas maunawaan. Kasi kapag hindi po kayo nakasubaybay, hindi nyo po makukuha yung procedure ko. Lahat po ng procedure ko, ginagawan ko po ng video yan. At ito po yung result.
So, pakipanood lang po guys ng maayos para po sa mga nagtatanong kung ano yung procedure ko, andyan na po lahat, tsaka kung ano yung mga binibigay kong vitamins. So dito po sa lugar namin guys, hindi pa po uso yung vaccine. Merong lugar din na required mag-vaccine po talaga dahil prone sila sa mga sakit-sakit. Pero dito sa lugar ko, hindi pa po uso yung vaccine, kaya ito wala pa po walang mga vaccine ito. So kita nyo naman guys yan, napaka-healthy po nila. So nasa ano din po, management. Ang importante po, management po. Ito siguro mga 35 days pwede ko na tong gawin, purgahin. So ayan na po yung mga itsura guys. Tingnan nyo, mga 10 kilos na po yan. So 28 days po sila winalay. So 2 days nila ngayon mula winalay. So ayan na po yung mga katawan nila. Tingnan nyo guys. Oh. Yan. So meron tayong maliit. Ayan, medyo maliit. Yan lang yung mga pinakamaliit, pero hindi naman ganon kaliit talaga. So ano po talaga yan, ganyan na yung itsura nila simula nung pinanganak. Medyo maliit po talaga sila nung pinanganak. Kaya ngayon medyo naiiwan din sila konti. So yun lang guys, maraming salamat po. Nag-update lang po ako para po sa mga nakasubaybay, para alam nila kung ano yung result. Ang ganda na yung meron po tayong pinapakitang resulta para po hindi po tayo nagsasabi lang ng walang katuturan. Yan po. Meron pong resulta lahat yan. So yan lang guys. Please pakipanood ng buo yung video para po yung mga tanong ninyo eh andyan na po yung mga sagot sa video. So ngayon lang po, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.